Carmela, hindi ba't binalaan na kita na iwasan mo na si Dante? Ginagalit mo talaga ako, no?
Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Marami akong problema para isipin pa kung anong nararamdaman mo.
Ah, ganon. Ikaw pa matapang?
Oo, matapang talaga ako. Matapang akong harapin ang mga halimaw na katulad mo. Excuse me.
Ah.
Ano ba? Bitawan mo nga ako!
Bakit kasi pinipigil
Aliyah! Aray! Aliyah!
Kasalanan mo to, Carmela!
Aliyah, halika.
Ah! Aray! Aray!
Nakita ko! Balak mo siyang tapunan ng asido! Hinarangan lang ng babae, kaya siya natapunan. Kitang-kita ko!
Ako ba kaya sinisisi mo? Napakasama mo talaga!
Ikaw may kasalanan!